Eto, eto. Muntik na, muntik na mga kainags, ano? Muntik ko nang makuha itong suka na to. Tapos ilagay ko dito. Tapos inumin ko sana. <laughs> Muntik na. Eh kagigising ko pala.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Medyo yung utak ko, yung memory ko medyo wala eh. Umano pa lang, nagwa-warm up pa lang. Kumbaga sa, sa sasakyan, kailangan mo pa munang painitin yung makina ng sasakyan mo kapag malamig ang panahon para, <laughs> di ba, hindi mahirapan. Parang ganun din yung utak natin, di ba? O yung, lalo na yung utak ko, pagkagising sa umaga. Kasi ako pag gumigising ako sa umaga, eh umiinom ako ng warm water na may kasamang yung apple, apple cider mga kainags, ano. Usually yung apple cider ko, dito lang lagi nakalagay yun. Eh naubos na pala. Kaya muntik na. <laughs> Kunin natin yung bagong ano, apple cider. Yan. Ito yung bagong apple cider natin mga kainags, ano. Dito lagi nakalagay yan. Yan. Eh wala. Nako. Panginoon, muntik na. Siguro pagkainom ko niya, no. Yung pinakuratang nailagay ko rito, siguro pagkainom ko niya, sabay bugar eh. <laughs> Sabihin ko, ba't naglasang bawang? <laughs> Ah, bihira. So, mabuti na lang eh. Ay, buti na lang kahit pa paano. Uy, nalimpungatan ako. Yan, by the way, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan. Hop, naku, naparami yata ah. Pero okay lang yun, dadagdagan naman natin ng tubig. Hindi ko na kasi sinusukat-sukat yan eh. Tansya-tansya na lang yung apple cider. Ah, sarap! Parang na nare-relax yung aking uh, bituka. <sighs> Nag-snow ng konti kagabi mga kainags. Ano, hanggang ngayon nag-snow ng konti. Eh, tanggalan ko muna. Matagal ding ano, matagal ding hindi nag-snow, no? Siguro mahigit isang linggo. Ngayon lang, pero sandali lang tong snow na to. Tiningnan ko sa forecast, mawawala rin naman. Yan, ayos na oh. Ganda na. So hindi naman ganun kalamig ngayon mga kainags, ano? Kaya hindi na ako nagsuot ng sweatshirt. Nakaano lang ako, nakatsinelas nga lang ako, ano? Hindi, hindi siya ganun kalamig. Siguro parang mga negative one, ganun lang. Eh alam nyo naman, <laughs> sanay na tayo sa lamig dito. Kaya yung negative one, eh, wala sa atin yan. Kahit nga minsan eh, negative seven, wala na sa atin yan. Sanay na tayo. Ito na nga pala yung binili natin yung manibalang na papaya mga kainags, ano, nung nakaraan. Ito yung masarap kainin, di ba? Manibal. Siguro ganito na lang. Dito na lang sa ano, apple cider para mas healthy, di ba? Parang saka sausaw mong gano'n, no? Tapos, naku, yung ganun tunog, no? Tapos medyo manamis-namis, nako po, Panginoon. <laughs> Ito na, oh, nandito na, oh. Tapos ito, nako po, Panginoon. Testing mga kainags, oh. Ay, medyo manog. Pero masarap. Mm. Mm.
Perfect, perfect. Mm. Suot na natin yung regalo sa atin ng mga anak natin, mga kainags, ano? Yung pack bag mula sa Bunsong Prinsesa at yung ating uh, lunch box para sa ating panganay na prinsesa naman. At nako, ilang araw na lang matatapos na naman ang ang taong twenty twenty-four. Nako, welcome twenty twenty-five na naman tayo ngayon. Nako, bilis no? Grabe, parang kailan lang yung umuwi ako ng Pilipinas last year. Alam niyo, nung, nung isang araw na lang ako doon sa Pilipinas, sa may San Jose Occidental Mindoro. Abay, sobrang lungkot ko yung last day ko sa Pilipinas, ano? Sobrang lungkot ko kasi babalik na ako sa Canada, back to reality na. Pero anyway, one year na yon ago. Kaya bilis lang, sobrang bilis. Sobrang bilis, kaya talagang sinasabi nila, uh, time flies, wag nating sayangin. Yan, enjoy natin, enjoy natin yung buhay natin dahil hindi natin namamalayan minsan sa sobrang busy natin. <sighs> Hindi natin namamalayan, especially pag trabaho tayo ng trabaho, ano? Trabaho ng trabaho ng trabaho, especially dito sa Canada. Trabaho ng trabaho ng trabaho. Hindi natin namamalayan eh. Lumilipas na pala ang panahon. May mga time, may mga pagkakataon na nasasayang na pala yung oras natin na hindi na natin na-enjoy yung buhay natin, ano? Maikli lang ang buhay, kaya piliin natin maging masaya. Yan, <laughs> drama eh, no? Huh. Ganun pa rin mga kainags yung nilalakaran natin, ano? Mukhang makapal yung snow dito, kaya pag natutunaw, medyo ramdam natin yung pagsayaw ng paa natin. Kumusta nga pala yung ano nyo, yung inyong Boxing Day mga kainags, ano? Uh, pumunta ba kayo sa mga boxing? Ay, yung Boxing Day? Marami ba kayo nabili sa box, nung nakaraang Boxing Day? Yan, kasi doon sa mga hindi nakakaalam, uh, yung Boxing Day po dito sa Canada, yan yung mga super sale. Karamihan ay bagsak presyo yung mga tinitindang mga lahat-lahat. Uh, mga fifty percent ganyan. So pag sinabing Boxing Day, nako po Panginoon, sobrang daming tao sa mall, sobrang daming tao doon sa mga, especially sa Best Buy, nako po Panginoon. Napakaraming tao niyan. Yung iba pumipila sa labas pagkahaba-haba ng pila. Naghihintay kahit malamig ang panahon. Mabuti na lang nung nakaraang Boxing Day, hindi ganun kalamig, mainit, nakatirik ang araw dito sa Edmonton, Alberta mga kainags, ano? Kaya ayos. Pero talagang mahaba ang pila. So syempre hindi mo naman pwedeng papasukin yan sa sa isang establishment. <laughs> Nako eh hindi magkakasya yung mga yan, magsisiksikan yan. At magkakarambulan, nako magkakasikuhan yan, mag-aagawan. Sigurado yan. Ay, by the way, merong ano, balita ko, merong nag, nagsuntukan daw ano dito sa may West Edmonton Mall. Nako Panginoon. Nagsuntukan dahil siguro sa <laughs> nagkakasiksikan or siguro nagkakaagawan sa mga bini, gustong bilhing mga gamit. Nako. Na, na ano pa na, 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 na Facebook pa, no?
Nagsuntukan daw. Pero hindi ko alam kung sino yung nagsuntukan eh. Kung puti ba o Pilipino, hindi ko alam ano. Wala akong idea, narinig ko lang. Tapos sabi sa akin ng mga kasama ko eh, nasa Facebook daw. <laughs> Grabe. Ganon katindi no? Kasi syempre nga naman mo, ang tagal mong hinintay na mabili yung isang bagay na yon. Tapos eh, hinintay mo na mag-sale para mabili mo, di ba? Tapos eh, syempre, nagkakaagawan. Nako eh, hindi maiwasan yun, magkaagawan. Ako yung nauna, ako yung nauna, ganito, ganito. Nako, Panginoon. Talagang hindi maiwasan yun. Mag... <laughs> Tapos syempre, makukuha ng iba. Siguro, baka ganon. Eh, <laughs> yun, nagsuntukan daw. Ah, grabe, no? Ganon katindi, ganon kalupit. Grabe. Talagang ano, kahit yung sa pila, naku, may nag-aaway din dahil sa pila, mga kainags, ano? Dahil pagka nahuli ka lang ng konting pila, naku, eh, yung gusto mong bilhin, makukuha na nung iba. Hindi mo na, hindi mo na mabibili. Sayang naman yung hinintay mong pagkakataon. Parang kayo bumukas tong, ano yun pala, nag-frozen. Frozen, dapat pala lagyan ko ng ano to. Nag-frozen. <laughs> So yun, grabe. Tapos pag nandoon ka na sa loob, pagka nahuli ka ng pila, tinanghali ka ng, ng pila, ay nako, eh, wala ka nang aabutan, mga tira-tira na lang, mga pinagpilian na lang yung mga gamit o yung mga gusto mo, yung gusto mong bilhin, eh malamang wala na, ubos na, nabili na nung iba. Ganon kalupit, ganon katindi. Kaya yung iba rito, ah, uh, alas kwatro pa lang ng madaling araw, alas tres ng madaling araw, nako, nakapila na mga kainags, ano? Tapos nakasuot lang ng mga makakapal na winter jacket, tapos mga naka-heated jacket. Heated jacket, yun yung merong lalagyan mo, isasaksak mo lang sa portable, sa pa, ano, yung power bank. Tapos under na yung heat ng jacket mo. Yung iba talaga nagtsatsaga, matyaga talaga. Especially nga, sabi ko nung nakaraang Boxing Day, eh hindi ganun kalamig, nako. Kaya mga alas sais, alas siyete, eh bukas pa naman ang mga establishment dito, alas diyes. Karamihan alas diyes, no? O yung iba alas otso. Ay bago pag alas otso ng umaga, <laughs> haba na ng pila niyan, grabe. Wala na, pag nahuli ka ng pila, wala na, tapos ka na. Kaya yon yung mga, na, mga naunang pumila, pagbukas ng pintuan ng mga establishment yan, takbuhan kaagad yung mga yan, pero may bilang, no? Yung iba kasi, yung iba kasi ngayon, gina-, ang ginagawa na ngayon, binibigyan na ng number. Number, halimbawa, ang papapasukin lang ay, ang papapasukin lang muna ay mga isang daan. So isang daan lang muna. O papasukin yon, bibilangin yon. Pag nag-isang daan na, hop, sarate ka muna, stop ka muna, yun. So ang, ang mananalasa ng mga gustong bumili, ng mga mauunang mabibili, ay yung mga naunang pumila, yung first one hundred.
Pag may lumabas na tatlo, pasok yung tatlo uli. Ganun lang yon. Eh syempre, sa dami ng pumasok doon, baka yung gusto mong bilhin, wala na. Or kung meron man, tapos eh, yung kasama mong pinapasok second batch, yun din yung gustong bilhin katulad nung sa'yo, nag-agawan pa kayo, nagsuntukan pa. Ang bihira naman. <laughs> Ang bihira. Kaya ako hindi ako nakikipag ano rito eh, sa mga Boxing Day. Hindi ako nakikipag uh, <laughs> pila rito. Naku, maubos ang oras ko. Tsaka isa pa, wala tayong pambili. Yun. <laughs> Magandang araw sa inyo mga kainags, ano? Kagigising lang natin. Uh, kagabi kasi pag-uwi natin galing trabaho, nanood ako, nanood ako sa YouTube. May mga napanood ako ng mga kababayan natin na nandito sa Canada ngayon. Mga temporary foreign contract worker. Solo lang sila, nag-iisa sila, tapos naiwan nila yung family nila sa Pilipinas. Tapos uh, sabi nung iba, malungkot daw ang Pasko nila dito sa Canada na nag-iisa bilang isang temporary foreign contract worker. Yung iba naman, uh, malungkot kasi yung status nila dito sa Canada as a temporary foreign contract worker ay delikado, tagilid. Kumbaga eh, may posibilidad na, ma- na mapauwi or ma-deport sila sa Pilipinas gawa nga ng hindi sila nakapag-apply ng permanent residency, or yung iba hirap maghanap ng uh, for, uh, contract uh, ng working permit or, or LMIA. Yan. So kagabi napanood ko yun. Nung napanood ko pa lang yun, actually sa title pa lang, na ano agad ako, na naka-relate kaagad ako, no, mga kainags, ano? Kasi alam ko talaga yung mga pinagdadaanan ng mga kababayan nating temporary foreign contract worker dito sa Canada. Yung, tapos uh, yung nanganganib ang status dahil uh, hindi makapag-apply ng permanent residency. Grabe, uh, ramdam ko kaagad eh. Kasi uh, <laughs> actually ako naranasan ko rin talaga yun, ano, especially nga Pasko. Uh, yung bang magpapasko ka na parang wala kang gana. Wala kang gana sa Pasko. Yung bang dapat masaya ka sa araw ng Pasko eh, no? Kaya lang tapos sa uh, hindi mo kasama yung family mo, wala, malungkot talaga, malungkot. Talagang yung iba hindi natin masabi na ano, masabi, ah, yung iba hindi maiwasan na masabi na ang Pasko sa Canada ay malungkot. Totoo yun, ako naniniwala ako doon, especially temporary foreign contract worker ka at hindi mo kasama ang family mo. Matindi, matindi, matindi mga pinagdadaanan ng mga kababayan natin na ganyan, ano. Kasi sabi ko nga sa inyo, ilang taon ko rin yung naranasan nung ako isa pang temporary foreign contract worker din. May time na bisperas ng Pasko, nasa ano lang ako, nasa kwarto lang ako, nag-iisa.
Doon lang ako nagpapalipas ng ano ng ng Pasko, kasi uh, kausap ko si Mahal na Reyna sa Skype, Skype pa dati, no? Hindi, wala pa yatang ano noon, Messenger nung time na yun eh. Skype pa, Skype. Yun lang, kausap ko lang si Mahal na Reyna doon. Uh, although may mga nag-i-invite naman sa ating mga kababayan natin na nagpa-party sa pagsalubong ng Pasko at ng bagong taon, pero parang hindi na ako nag-spend ng time sa ganon. Nag-spend na lang ako ng time, kausap ko si Mahal na Reyna, makita ko yung mga bata. <sighs> Yun na yung ano, okay na sa akin yun. Kasi parang wala, malungkot, walang gana, alam mo yun, hindi ka masaya kasi nasa isip mo yung status mo dito sa Canada, eh, yung permanent residency mo, wala eh, no? Pawindang-windang eh. Inaalala mo yung <laughs> mga darating na araw pag umuwi ka ng Pilipinas or mapauwi ka ng Pilipinas. Ano mangyayari, bu- ano mangyayari sa buhay mo sa Pilipinas? 'Di ba? Eh syempre dagdag isipin mo pa ano mangyayari sa buhay ng mga <laughs> sa future ng mga anak ko pag umuwi ako ng Pilipinas na alam ko namang walang magandang naghihintay sa akin sa Pilipinas, pero 'di ba? Hindi ko naman sinasabing wala kasi yun lang yung nasa isip ko na wala talaga akong kasiguruhan, wala talaga akong alam na magiging magandang kapupuntahan yung buhay ko sa Pilipinas kung mapauwi man ako sa Pilipinas. Pero syempre, iba naman, sabi nga nila eh, blessing in disguise minsan yung mapauwi ka ng Pilipinas. Isang araw, doon mo malalaman na may maganda palang naghihintay. Mas maganda palang naghihintay sa'yo sa Pilipinas na future. Di ba? Pero syempre, hindi natin alam. Hindi natin alam kung darating ba yon o may darating ba. Unlike na nandito ka na sa Canada. Nandito ka na sa Canada, di ba? Eto na eh, nandito na eh. Yung future nandito na. Di ba? Siyempre, yun yung mga iniisip ko. At iniisip din ng mga kababayan natin nandito na sa Canada na nanganganib ang status. Especially ngayon, napakahirap ng mga <laughs> application ng, ng work permit, di ba? Ng permanent residency dito sa Canada. Super tight. Talagang hindi natin maaalis sa mga kababayan natin na yung pag-iisip, yung pag-aalala, yung grabe. So by the way, hindi malamig ang panahon ngayon mga kainags, ano? Kaya nandito lang ako kasi hanggang ngayon hindi pa rin ako makamove on na talaga bang nandito na ako sa Canada. Kaya pagka tuwing lumalabas ako ng pintuan natin, pagkagising ko sa umaga, especially ganitong may snow, lumalabas ako rito, pinapasyal ko, ah, pinapalabas ko yung mga aso. Nakatingin ako dito sa mga snow. Kaya hindi ko maisip na sabi ko, andito pa rin, andito na ba talaga ako sa Canada? Andito na ba talaga ako sa Canada? Kaya ginagawa ko minsan, nagdadampot ako ng snow. Pag naramdaman ko yung lamig, ay, nandito na nga ako. Snow na to eh. Oh. Snow na talaga to. Yun, kasi nga, dahil doon sa <laughs> nangyari sa akin ang mga experience ko rin dito sa Canada, mga kainags, ano? Ah, na Tagilid ang status bilang isang temporary foreign contract worker na munti ka na ring mapauwi sa Pilipinas. Mabuti na lang eh, last minute nakapag-apply tayo ng mga kainags, ano. Yan. Hindi ako umiiyak mga kainags, ano. Ano yan yung reaction ng aking luha, ng aking mata. Pag yung lamig medyo tumatama sa mata ko, naluluha. Yan, mami, meron akong eye mo dyan eh, yung pampatak sa mata para sa mga dry, dryness eye. <sighs> Tsaka masarap talagang gumising pagka umaga, no, mga alas nuwebe. Alas nuwebe ng umaga ngayon mga kainags, ano. Day off tayo. Sarap gumising, ano. Tapos hindi malamig, lalabas ka lang ng ganyan. Sasabihin mo eh, may bahay na pala ako, ano? May bahay na pala ako rito sa Canada. Utang pa naman to, hindi pa naman bayad eh. <laughs> Pero at least eh, pag nabayaran natin to, atin na to. Yan, kumbaga dati nung <clears throat> temporary foreign contract worker tayo eh, nangangarap lang tayo na magkaroon ng sariling bahay, ano? Magkaroon ng sasakyan, yan. Nung mga bagong dating lang natin dito, syempre. Eh ngayon eh, hindi naman bago tong bahay ko eh. Luma naman to eh, nineteen fifty-seven built. Pero bahay pa rin, importante bahay pa rin. Hindi na importante kung maganda o bagong bahay natin dito sa Canada. Importante may bahay tayo. May matutuluyan tayo at masasabi nating bahay natin. At importante, madalas tayo sa loob ng bahay natin, natutulugan natin, di ba? Nai-enjoy natin. Yan ang importante ngayon. Sabi nga sa Facebook eh, importante ngayon eh, hindi na importante yung maganda bahay mo, marami kang pera. Importante ngayon, masaya ka kung anong meron ka. Yung pagiging komportable natin kung anong meron tayo. At importante sa lahat, alam mo sa sarili mo, masaya ka sa buhay mo. Nai-enjoy mo ang buhay mo, di ba? Yun ang importante ngayon, masaya ka. Yan. <sighs> Parang ang dami kong sinabi ah. <laughs> Lumabas lang ako rito, ang dami ko nang sinabi. Hindi mga kainags, yun lang. Uh, nakarelate lang ako doon sa mga kababayan nating napanood ko sa YouTube kagabi. Kaya hindi na ako nakapag-vlog kagabi. Yun. <sighs> Kaya masasabi ko lang, maraming maraming salamat sa Panginoon. At na-receive ko mula sa Kanya ang pinakamagandang regalo para sa akin, pinakamagandang regalo para kay Mahal na Reyna, at higit sa lahat, pinakamagandang regalo para sa future ng mga anak ko na naging Canadian citizen na kami dito sa Canada sa kabila ng mga trials, frustrations, depressions, loneliness. Hindi tayo sumuko. Bagkus eh, lumaban tayo. Ginawa natin lahat. At sa gabay ng Poong Maykapal na ibigay sa atin. Yun, maraming kainags, maraming maraming salamat. Uh, <laughs> don't forget to subscribe, click the like button, leave your message mga kainags, ano? At maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.